Alam mo ba, bawat bundok na natatanaw mo, bawat ilog na dumadaloy, at bawat dagat na bumabalot sa ating kapuluan, ay may ginagampanang mahalagang papel sa ating pamumuhay. Pero, paano nga ba ito konektado sa ating kabuhayan, kapaligiran at kultura? Tara! Tuklasin natin kung paanong ang pisikal na katangian ng ating bansa ang nagbibigay buhay sa ating yaman. Sa video lesson na ito, matututuhan natin ang mga sumusunod na ibibigay ang mga iba't ibang pinagkukunang yaman ng bansa, na iisa-isa ang mga biyaya ng mga likas na yaman ng bansa, na iuugnay ang mga yaman ng bansa sa epekto nito sa tao at sa kaniyang kabuhayan, kapaligiran at kultura. Ang Pilipinas ay isang arkipelagong bansa. Ibig sabihin, ito ay binubuo ng maraming pulo, mahigit 7,000. Kaya naman sagana tayo sa iba't ibang katangiang pisikal o heograpikal tulad ng mga anyong lupa at anyong tubig. Mayroon tayong mga bundok na tirahan ng hayop at pinagmumulan ng kahoy at mineral. Kabilang dito ang Bundok Apo sa Davao, ang pinakamataas sa bansa. May mga kapatagan din gaya ng Gitnang Luzon na tinatawag na Rice Bowl of the Philippines dahil dito maraming pananim tulad ng palay at mais. Anyong tubig, ang ating karagatan ay napakalawak. Ang West Philippine Sea, dagat ng Sulu, at karagatang Pasipiko ay tahanan ng maraming isda at yamang dagat. Mayroon din tayong mga ilog tulad ng Ilog Cagayan, ang pinakamahaba sa bansa, at Ilog Pasig na mahalaga sa kasaysayan ng Maynila. Klima. Ang Pilipinas ay may tropikal na klima. Alam mo ba na may apat tayong uri ng klima depende sa lugar? May mga lugar na halos laging basa, gaya ng Batanes. May lugar naman na tuyong-tuyo sa tag-araw tulad ng Ilocos. Sa Visayas, ramdam ang pag-ulan sa buong taon at sa Mindoro at Palawan, malinaw ang tag-ulan at tag-init. Ang tanong, paano nakaaapekto ang mga katangiang ito sa ating buhay, sa kabuhayan, sa kapaligiran, sa kultura? Alamin natin. Ang heograpiya ay may direktang epekto sa kabuhayan ng tao. Kabuhayan, economy. Kung mayaman sa lupa ang isang lugar, kagaya ng Nueva Ecija o Bukidnon, karaniwang kabuhayan dito ay pagsasaka. Sa mga baybaying dagat tulad ng Zamboanga, Palawan at Bohol, pangingisda naman ang pangunahing hanap buhay. Sa Benguet, dahil sa malamig na klima, tumutubo rito ang mga gulay gaya ng repolyo, letsugas at carrots, kaya tinawag itong Salad Bowl of the Philippines.
Kapaligiran, environment. Ngunit hindi lang kabuhayan ang naaapektuhan, pati rin ang kapaligiran. Kung ang kagubatan ay pinutol ng sobra-sobra, nagkakaroon ng pagbaha. Kung maraming mina, ngunit walang tamang pag-iingat, nagkakaroon ng polusyon sa tubig at lupa. Kaya napakahalaga na alam natin ang ugnayan ng kalikasan sa ating pamumuhay. Dahil kung sisirain natin ito, tayo rin ang aani ng masamang epekto. Kultura, culture. Sa kultura naman, kitang-kita rin ang epekto ng heograpiya. Ang mga Badjao, halimbawa, ay naninirahan sa mga bangka sa katubigan sa Sulu at Mindanao. Ang kanilang musika, pagkain, at gawi ay nakaayon sa dagat. Sa Batanes, dahil sa malalakas na hangin at bagyo, ang kanilang mga bahay ay gawa sa bato. Tinatawag itong Ivatan Stone Houses. Mula sa tirahan hanggang sa pananamit, ang heograpiya ay may malaking impluwensya. Sa inyong sariling lugar, ano ang mga nakikita mong produkto, gawain o tradisyon na may kaugnayan sa anyong lupa, anyong tubig o klima ninyo? Paano nakatutulong ang anyong lupa, anyong tubig o klima sa pamumuhay ng tao sa inyong komunidad? Isulat sa papel ang inyong sagot o i-comment sa ibaba. Handa ka na bang tuklasin pa ang koneksyon ng tao at kalikasan? Sa susunod na bahagi, mas lalo pa nating iuugnay ang natutuhan mo sa iyong karanasan, obserbasyon, at lokal na pamayanan. Ngayon, ikaw naman, sagutin mo ang mga tanong na ito sa iyong sagutang papel o learning journal. Anong anyong lupa at tubig ang matatagpuan sa inyong lugar? Paano nakakatulong ito sa inyong pamumuhay o komunidad? Ang katangiang heograpikal ng Pilipinas ay may malaking epekto sa ating kabuhayan, kapaligiran at kultura. Sa pag-unawa natin sa ating kapaligiran, mas nauunawaan natin kung paano ito aalagaan at gamitin sa tamang paraan. Maraming salamat sa iyong aktibong pakikinig at pagtuklas kasama ko. Hanggang sa susunod na aralin dito sa Study Buddy PH. Ako si Teacher Waven. Maging mapanuri, mapagmasid at mapagmahal sa ating kalikasan dahil ito ay kayamanan ng ating kinabukasan. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa susunod na lesson. Ngayon sa gabay ng iyong guro, gawin ang mga sumusunod na gawain.